Magandang araw po muli sa ating lahat bilang pagpapatuloy po doon sa ating pagtalakay po doon sa sinabi po ng Panginoong Jesus na ako ang daan at ang katotohanan. Yan, tatalakay naman po natin dito sa part 2, yung ako ang katotohanan. Yan, kaya kung mapapansin po natin nung naririto pa sa lupa ang Panginoong Jesus, lagi po siyang nagsasalita ng katotohanan tungkol sa mga inihula ng kanyang ama o ng Diyos na Jehovah mula po sa Biblia, no? Sa katunayan, kung babasahin po natin yung binabanggit sa 1, Kabanata 8, talata 40, ganito yung sinabi ng Panginoong Jesus nung gusto po siyang patayin dati. Yung sin po dito, yung gusto siyang patayin. Sabi niya, pero gusto ninyo akong patayin, ako na nagsabi sa inyo ng katotohanan na narinig ko mula sa Diyos. Hindi iyon gagawin ni Abraham. Sabi niya rito. Kung gusto niyo pong mas lalong malinaw po, basahin niyo po yung buong kabanata ng 8 po, ano? Basta't ang sinabi dito ng Panginoong Hesus dito sa talata 40, 40, sabi niya, pero gusto ninyo akong patayin, ako na nagsabi sa inyo ng katotohanan. Ayan, katotohanan, ano? Talagang binanggit ng Panginoong Hesus na yung mga sinasabi niya ay ang katotohanan. Tapos doon sa talata 45 at 46 din po, sinabi rin niya na, pero dahil katotohanan ang sinasabi ko sa inyo, hindi kayo naniniwala sa akin. Ang sabi niya sa 45, ano? Sa 46 naman, na talata, sino sa inyo ang makapagpapatunay na nagkasala ako? Kung nagsasalita ako ng katotohanan, bakit hindi kayo naniniwala sa akin? Yan. Kaya, diyan po malinaw na sa mga pananalita talaga ng Panginoong Hesus na yan, na isinugo siya ng kanyang ama bilang yung mensahero niya ng katotohanan, ano? Kaya nga sinabi ng Panginoong Hesus na siya yung katotohanan kasi lahat ng sinasabi niya ay katotohanan. Hindi, alam natin na hindi kailanman nagsinungaling ang Panginoong Hesus. Kaya kung babasahin po natin sa unang Pedro, Kabanata 2, talata 22, binabanggit po dyan na hindi siya nagkasala at hindi rin siya nagsalita ng may panlilinlang, ano? Hindi kailanman nagsinungaling ang Panginoong Hesus. At inamin kahit nung mga sumasalansang po sa kanya noon na itinuturo talaga ng Panginoong Hesus ang tungkol sa Diyos, ano?
Tinuturo niya yung katotohanan. Sa katunayan, binanggit sa Marcos Kabanata 12, talata 13 at 14 na sabi dito, kung babasahin po natin, sabi, pagkatapos, pinapunta nila kay Jesus ang ilan sa mga Pariseo at ang mga taga-suporta ni Herodes para hulihin siya sa pananalita niya. Yan. Ito, nanguhuli lang sa pananalita ng Panginoong Hesus, ano, talagang hinuhuli nila ang Panginoong Hesus. Kaya sa talata 14, tingnan natin kung ano yung sinabi nila, ay kung ano yung tinanong nila sa kanya para mahuli siya, ano? Hinuhuli siya sa kanyang pananalita para magkaroon sila ng butas para idiin ang Panginoong Hesus, ano? Kasi nga gusto nga nila talagang ipapatay ang Panginoong Hesus noon, ano? Sabi dito sa talata 14, pagdating nila, sinabi nila sa kanya, "Guro, alam naming lagi kang nagsasabi ng totoo," sabi nilang ganun sa kanya, "at hindi mo hinahangad ang pabor ng mga tao dahil hindi ka tumitingin sa panlabas na anyo at itinuturo mo ang katotohanan tungkol sa Diyos." Ayan, no? Sila rin mismo ang nagsasabi na at itinuturo mo ang katotohanan tungkol sa Diyos. Tama bang magbayad ng buwis kay Cesar o hindi? Ayan yung panghuli sa kanya, ano, ng mga taga-suporta, no? Mga taga-suporta ni Herodes. Pero nang sabihin ni Jesus na ako yung katotohanan, sabi niya, hindi lang po ito tumutukoy sa kanyang pagsasalita, no? Sa kanyang pagsasalita, pangangaral at pagtuturo ng katotohanan. Higit pa rito yung nasasangkot. Tandaan po natin na maraming siglo, pati una, ay ginabayan ng Espiritu ng Diyos na Jehovah ang mga manunulat ng Biblia para isulat ang maraming hula tungkol sa Mesiyas. Ano? Ang Mesiyas dito o Kristo ay ang Panginoong Hesus. Na ang ibig sabihin nito ay pinahiran, ano? Ang isang pinahiran. Binanggit sa mga hulang ito ang mga detalye tungkol sa kanyang buhay, ministeryo at kamatayan. At bukod po dyan ay ang kautosang Mosaiko ay may mga anino o mga hula na tumutukoy sa Mesiyas. No? Ayon po yan sa Hebreo, Kabanata 10, talata 1, no? Na may mga anino o mga hula na tumutukoy sa Mesiyas. Kung babasahin po natin yung binabanggit po sa Hebreo, Kabanata 10, talata 1, ang sabi, ang kautusan ay may anino ng mabubuting bagay na darating, pero hindi ang mismong mga bagay na iyon. Kaya hindi nito kailanman kayang gawing perpekto ang mga lumalapit sa pamamagitan ng paulit-ulit na mga handog na patuloy na iniaalay taon-taon. Ayan po yung dati kasing ginagawa ng kautosang Mosaiko.
Tapos, kaya nga binanggit po dyan na yung kautosang Mosaiko ay may mga anino o mga hula na tumutukoy sa Mesiyas. Kaya mananatili kayang tapat si Jesus hanggang kamatayan para matupad yung lahat ng inihula tungkol po sa kanya. Ayon din dun sa Hebreo Kabanata 10 talata 1. Kaya sa ganitong paraan lang, mapapatunayang totoo yung mga inihula ng Diyos na Jehovah, no? Kaya napakabigat o yung nakaatang sa mga balikat ni Jesus, yung napakalaking pananagutang ito, no? Kaya ipinakita ng Panginoong Jesus yung sa kanyang paraan ng pamumuhay, sa kanyang bawat salita at gawa, ang katotohanan ng mga hula, no? Yan, ipinakita po niya sa pamumuhay niya, sa bawat salita at gawa niya, ang katotohanan ng mga hula. Ayon po yan sa Ikalawang Korinto, Kabanata 1, talata 20. Kaya naman si Jesus ang katotohanan dahil nagkatotoo po lahat yung mga inihula ng Diyos na Jehovah tungkol sa Kanya mula po sa Biblia. Na gaya nga po nung nakaulat sa 1, Kabanata 1, talata 17, na binanggit doon na ang kautosan ay ibinigay sa pamamagitan ni Moises, pero ang walang kapantay na kabaitan at katotohanan ay ibinigay sa pamamagitan ni Jesucristo. Tapos binanggit din sa Kolosas, Kabanata 2, talata 16 at 17 na kaya wag ninyong hayaan ang sinuman na hatulan kayo dahil sa pagkain at pag-inom o pagdiriwang ng mga kapistahan, bagong buwan o Sabat. Ang mga yon ay anino lang ng mga bagay na darating, anino ng Kristo. Ano? Kaya nakita natin dito na kaya ako ang katotohanan, ano, na sinabi ng Panginoong Hesus, dahil gaya nga ng binanggit natin kanina na nagsalita lang ang Panginoong Hesus ng katotohanan tungkol sa mga inihula ng kanyang Ama. At ginawa niya lahat yan para ipakita na yung katotohanan ay nasa kanya, no? Kaya nga sabi niya, ako ang katotohanan, dahil nagkatotoo yung mga inihula ng Diyos na Jehovah tungkol sa kanya. Gaya nga po nung binasa natin sa 1, Kabanata 1, talata 17, at dun sa Kolosas, Kabanata 2, talata 16 at 17. Ayan. Kaya sa part 3, tingnan naman po natin, tatalakayin natin yung bakit sinabi niya na ako ang buhay. Ayan, maraming maraming salamat po muli at magandang araw po sa ating lahat.